Ikaw ba? Psst. Puyo, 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 di, likod. Higda, di, higda. Tulog na. Tulog na, Bodoy. Hello everyone! So dito sa itong update guide. So 102 alas 2 man sir. So na-meet sa maninoon. So sabihin vlog na to no. Kay nagpakita sa 20. Then 212 sa STL sa SK giday. Okay. So dirita sa itong update guide para sa 102, paki-take note ko sa waiting for and waiting kombi ani ha. So waiting for and waiting kombi ra gyapon akong i-update sa inyo sir para na to main vlog. So pa nakasubscribe sa main vlog, check lang niyo din na mo sir. So baya lang niyo palihog ang pizza mo sir nga gi-update na to ha. So natay gi-update dito. So niya ko gihatag sa inyo usa ka guide din naman sir. Start to karon sa September 2 hangtod September 7. So pwede to niyo gamiton mga sir. If ever na may beta to dito ha. So last is itong maintain karon, i-recap lang usa nato ang ato ang 297 ha. So last day na sa itong maintain karon ang ato ang 297 mga sir. Okay, if ever di pa nakalusot karon, so ugma mag-update tayo inyo maintain na to. So community members, i-update na ako sa inyo din ha advance no. So para ugma na to na nga pa-maintain. So if ever bet niyo respetara, respetara lang niyo karon. So napakita na siya sa main vlog kaganiha. So nasa main vlog na to kaganiha. Check lang niyo palihog, plastada kay to dito. Okay, base sa 102 mga sir. So mirror na niya kay 657. Okay, 657 ang mirror sa 1 0 and 2. 657. Okay, so base ni naman sir, 176 ang plastada, 500 or 932. So tutulo ka plastada na may ganahan din ha mga sir, abayan, abay lang. Basin di mo on the spot ang atong BG guide. Okay, pwede mo mag 159, 703, 602. Kana man sir. Na may beta na nga plastada, pwede ra jud kay ninyo bitbiton ha. So base din naman sir, so double all na to din na kay C 00 ang akong gipili. So dapat unta din naman sir si 11 ay 1 2 3. Natay 11 and 55 ana mga sir. Okay, so akong pilion lang sir si 00 lang ta ha. Okay, 00 ta. So natay plastada din ha nga 500 na may pamari sa 00, pari sila ninyo. Pwede mag 100, 700, 600, 900, 300 ug 200. Copy mo sir. So plaster na to din ha kay 500. Okay? Ganahan mo mag 11 or 55, pwede ra kayo. Okay mga sir? So take note ko ani nga waiting for and waiting kumbi ha. Pwede ninyo ni i-bet ugma, ugma lang. Ugma ra taman ha. So ang waiting kumbi na to kagahapon, atong gi-recap sa main vlog, pwede pa ninyo i-bet karon ugma. So biyahe na to ninyo. Pero bet pa ninyo, pwede ra kayo. Nga naman ang 291 na to, naabtan na bang good og duha ka adlaw. Waiting kumbi na to na ako naka-remember mo. Okay, so bayan niyo ang guide update ni first vlog day, no? So check niyo mga sir. Then syempre sa ato ang guide.
So, pa naka-join sa atong community YCM. So, click lang ang join button mga sir. So, para updated mo sa to ang 2 combi dito mga sir. Kaya nag-update ako sa itong Swear 3D na mga sir. 3D, Swear 2, and then pares mga sir. Check lang niyo din ha. So, waiting for na to mga sir. Kay nawit pamaris ani, parisi lang niyo palihog mga sir. 7557. Okay, nabit pamari sa 7557, parisi niyo sir. Kung sa tanaw ninyo, nindot ipares ana. Parisi lang ninyo. Okay, so pwede mo ma-SK kung ganan mo ma-SK. Pwede mo mag 675. Ha? 675 kung gusto mo ma-SK. Gusto mo double niya, pwede ra kayo ninyo doublean si 775 or 557. So, based sa possible mo rest back mo sir sa 578, pwede mo sir, no? Baliya lang ang plastada. 875. So, nasibo mo po siya sa to ang guide pair, no? Ang 7557. Gusto mo mo rest back sa 875. Happy? Nawit pamari sa 7557, paris sila ninyo palihog. So, nakagawa sa na sa STL kaganiha, si 275. Murag 275 ba to? Oh, 275. So, kuha na siya sa tong BG guide main lang. Check lang niyo palihog, ha? So, akong ibet diri mo sir kay C3, 7, and 5 pa. Okay, target rumble palihog. Take note ko palihog mo sir. Tsaka na lang akong update mo sir. Nawit pa mari sa 7557 parisi ninyo. Na may bet diri sa tong BG guide. So, pwede ra kay na ninyo bit dito. So, bayan niyo to main vlog. Padayon na to main vlog mo mga sir. Ang akong i-update sa inyo karon ang waiting for and waiting kombi lang. Check niyo palihog. Scroll down lang. Tina, lantawa lang kung unsang pitsaha ang i-update karon mga sir. So, bayan sa inyo ang guide update ni first vlog mga sir.